Umaya na, doon na, doon na.
Mamaya na lang. Mamaya na lang, kuya. Hello, Foreman.
Mm, akin na to eh.
Hello.
Kumusta? Ah, napakaganda mo talagang dalaga.
Okay lang.
Kagigil ka. Yung ano nga?
Yung sabi mo yan, ah.
Ibibigay ko sa'yo yung number ko mamaya. Tapos, ligaw, wala lang ligaw-ligaw.
Ligaw muna.
Bum- Bimbang-bimbang na to.
Ligaw muna. Ayoko muna bembang.
Pakipot ka naman, Day. Day.
Bakit, Dong?
Motor ka ba, Day?
Ay, bakit, Dong?
Bombahin na kita, Day.
Wag, wag, grabe. Mamaya, mamaya na lang. Sige na, kumain ka na muna para may lakas ka.
Mamaya na, ha? Oo, ha?
Oo, oo.
Ha? Love you.
Oo.
Kumaingay ka, Foreman, ha. Kasi hindi niya alam, dinidiskartehan din kita. Hindi niya alam, ilang bisis na kita nabimbang. <laughs> Kumaingay ha.
Kaya nga ito nga sila.
Kagabi, grabe ka, day. Wild die!
Huwag ka na maingay. Baka may na ako mag-iingay.
Kay Kulas, alam ko, baka nag-ano-ano sa'yo. Nililigaw ka ba nun? Baka susug susugurin ko yan.
Kula, wait, wait lang. Wala, wala naman. Wala namang naligaw sa akin.
Si Foreman, uupakan ko yan para sa'yo.
Huwag naman, mga...
Mapasahin ka lang.
Alam mo naman, tinatimer ko kayo.
Burger sa akin. Nay! Labog ka!